And na, makakapag-vlog ako, one minute lang.
Nakapag-vlog nam din ako fast one minute L N G naman para makita niyo lang kung palagi akong nag-vlog, subscribe naman sa channel ko mga besh.
Ano niyo? And Hanna channel, mag-subscribe na kayo. And then may markot dito sa bahay, Nobsoto. Huwag niyo kakalimutan, star, star N O B Z O O T O.
Thank you so much sa subscriber ko, makakapag-vlog na ako mga beko. Happy naman ako siyempre.
So, and I was now N N O B Z O O T O. Ganyan, Nobsoto. And wag kan wag niyo kalimutan mag-subscribe sa Nobsoto ko and Hanna channel ko and I was fast. Kung mali, malaka, mabilis man ako magsalita kasi one minute lang ako makapag-vlog in one second. So, siyempre, magmamadali tayo para magkano naman, di ba? Para makaano naman tayo, makapag-usap-usap tayo, di ba? Mga ganyan-ganyan, para maka-pass-pass away, makaganyan, makapag-usap lang sa inyo, and then vlog, bye-bye!